Pinanindigan ng Korte Suprema ang desisyon nito na nag-uutos sa Commission on Elections o COMELEC na magbigay ng resibo sa mga botante sa darating na halalan sa Mayo. Mula sa Supreme Court, ito ang balita ni Roderic Mendoza, live. Roderick, go ahead.
Angela, pinal na nga yung desisyon ng Korte Suprema na nag-uutos dito sa Commission on Elections na mamigay ng resibo doon sa mga boboto sa darating na halalan ngayong Mayo. Ito'y matapos hindi nila pagbigyan ang motion for reconsideration ng COMELEC matapos ang oral arguments kanina. Sa pagdinig sa oral arguments kanina, sinubukan pa ng Commission on Elections na kumbinsihin ang mga maestrado saan nila ay magiging epekto ng pag-iimprenta ng resibo sa darating na halalan, gaya ng pagkaantala ng botohan at posibleng aberya sa mga makina. Ngunit sa isinagawang demonstration ng COMELEC, maayos namang gumana ang mga makina at hindi nagkaroon ng paper jam sa pag-iimprenta ng mga resibo. Kaya ang resulta, nanindigan ang Korte Suprema sa kanilang desisyon na mag-isyu ng resibo ang COMELEC sa mga boboto sa darating na halalan sa Mayo.
The court, after hearing oral argument on the COMELEC's motion for reconsideration today, 17th March 2016, in a vote of 12-0, denied the COMELEC's motion for reconsideration.
Ang nanalo dito ay ang tao. Because ngayon, for the first time, makakahinga na maluwag ang mga tao na for the first time, may katibayan na yung boto mo binilang ng makina.
Ngunit ayon sa Korte Suprema, simpleng resibo lamang ang dapat ibigay sa mga botante gaya ng ipinakita ng COMELEC sa demonstration kanina. Ibig sabihin, wala itong security features gaya ng oras ng pagboto, lugar kung saan bumoto, bilang ng presinto, ballot ID at hash code. Kaya't hindi na kailangang baguhin ang source code at i-reconfigure ang mga makinang gagamitin sa halalan.
Kung hindi natin papalitan yung resibo at gagawin lang natin as is yan, pwedeng gawin yun.
Ayon pa sa Korte Suprema, sa mga susunod na halalan na lamang maglagay ng security features sa mga resibong ibibigay ng COMELEC. Para naman kina Gordon at Bautista, wala ring silbi kung simpleng resibo lamang ang ibibigay ng COMELEC dahil hindi naman ito magagamit sa random manual audit.
The receipt must contain the precinct number at saka yung oras ng pagboto. Otherwise, it's a scrap of paper. I think we were very clear about that.
Wala, it gives comfort to the voter na binoto niya yung na binilang yung ng makina yung kanya binoto, which is the same thing that is same feature as what the on-screen verification will perform.
Angela, wala nang magagawa ang COMELEC kundi sundin nga itong iniuutos sa kanila ng Korte Suprema na magbigay ng resibo sa mga botante ngayong darating na halalan. Kaya't bukas ay magpupulong itong COMELEC en banc upang pag-usapan kung paano nila ipatutupad ang hatol na ito ng mataas na hukuman. Angela.
Maraming salamat sa iyo, Roderic Mendoza, live na nagulat mula sa Supreme Court.